Hello, good morning mga ka-North Ad. Okay, balik ta sa tag vlog no kay nakuyawan ta na man ta ani sa mga taga Cebu kay pulos naman ni vlogger. Ato ana sa ning active na yung ato ang P L B. Vlogger man ta kunuhay. Okay, so karon day mga ka-North Ad no, adto day ta og Malapascua. No, naa tay booking sideline video. Prenup na siya. So ako ang kauban ani ang pinaka banggiitan diri sa kuan Daanbantayan, si Sir Clark Diaries. Okay, medyo naglain na itong panahon karon guys, no? So nag-uwan gani ng kadlawon, wala ka gani ko kay basin mag ad tibuok adlaw ang uwan, tanaw ka. So hopefully linaw lang ang atoang panahon karon. Okay, fast forward ta going to Maya para maabot na dayon ta. No, so from Maya, o ana ta magsakay og pump boat going to Malapascua. Okay. Hope lang uh, dili lang kayo bawod karon. Okay, mao na siya ang eskina sa padung Maya Port. Okay, diri liko ta diri. And going to the port area. Mao ni siya, and then hunong ta dira no kay pangayuan tag entrance o toll fee forty para sa mga sakyanan. After ana, pwede na maka sulod. So linaw ra ang panahon diri sa dag sa dagat, di kay dagko ang bawod. Hopefully adto sa laod unta eh, di na sa kay dagko. Kay kuyawan ta. And then so nagabayad na mi og ticket para sa pump boat one fifty. No? So ang imong mga kauban diri mga lain-lain, foreigner, local, oh nakakuha siya iho. Okay, no? So lain-lain ang imong mga makasakay ani, usually mga foreigner yun. No? So karon, oh, fast forward na ta, naabot na ta sa Malapascua. And salamat sa Lord kay linaw ra gyud ay ang dagat, dili kay dagkong bawod.
Okay, mao na na siya. So mao ni ang nawong o ang porma sa uh, port sa Malapascua na. Okay, naabot na ta. And nangita pagkaparkingan ang sakayan, ang pump boat. Let's go! Okay, ready na mi para panaog na sa pump boat. Okay, mga uban, mga siguro, mga lumulupyo ni diri. Sagaran, mga foreigners gyud. Okay, no, so mao ni ang ilahang o kana, mao na ang akong giingon ganina nga pinakabanggitan nga vlogger diri sa Daanbantayan, mantikay sa ni siya. Sir Clark Diaries. Okay, so mao ni ang ilahang port area sa Malapascua. Okay, no? So mao ni ang ilahang dagat, oh. Pantalan pa lang, linaw na kaayo ang tubig. Awa na diha. Hmm, sapatos ra ko <laughs> guys, no, kay way tsinilas. Nabilin to sa liluan. Oh. Okay. Nindot kaayo gihapon ang ilahang dagat, guys. Bisan pagpantala na. Hmm, naa gihapon ang puti nga bus. Naa pa ang mga starfish. Sugat din diha ang Okay, no? So naa na gyud ta sa mismong isla sa Malapascua. So naa ta diri mosugat ang tourist office. Mm. So ipadong uli ari ta diri magpaabot diri ipadong padong uli. So diri guys, makita nato, no, nga active and well developed ang ilahang community diri, naay mga tindahan, no, naa say mga habal-habal, no, and then ang ilahang mga balay diri mga dagko sad. So mura ra gyud gihapon siya naa sa uh, naa sa uh, poblasyon or naa sa atoang lungsod mismo sa Daanbantayan. Okay, no? So sa dili pa mi mo proceed sa amo ang venue para sa prenup, hapit mi sa ilahang simbahan diri. Uh, hapit mi diri mangigpasalamat sa safe nga biyahe. So mao na ilahang simbahan diri.
Okay, after naman sa simbahan, nagsak nanakay mi og habal-habal. No, naa say habal-habal diri sa ila guys, no. So medyo apike ang ilang agyanan, no, kay dili man ni siya ingon nga highway gyud. Oh, liko-liko ta asa ni dapita para lang maka-shortcut. Okay, no, mao na siya. Okay, after sa five minutes namang pagsakay sa habal-habal, naabot na gyud mi sa amoang venue, ang A and T Beach Resort. So mao ni siya ang itsura and nag-start na sa dayon mi og video para sa prenup. Thank you for watching, guys.